Magandang araw po sa inyo mga ka-farmers, mga katropa. Dito po tayo sa amin, sa lugar po namin, sa farm po namin. Gusto ko pong paalam sa inyo kung gaano po karami ang bunga dito ng mangga sa lugar po namin. Yan po oh, mga katropa, mga ka-farmers. Sa sobrang dami po ng Indian mango namin sa amin dito sa lugar namin eh, halos hindi na po mabili ng tamang presyo ang Indian mango po. Nagkakasayang-sayang na lang po. Ito po ay nabibili lamang sa isang puno po, nabibili ng 400 ang isang sako. Pumapayag na rin po kami sa 400 isang sako dahil halos di na rin po namin maubos kainin o mapakinabangan kasi nga po sobrang dami ng bunga ng Indian mango dito sa amin. Ayan po oh, mga katropa. Meron nga po kaming mga kamag-anak na pupunta rito para ibigay na lang po namin itong mga bunga ng mangga. Kasi nga po hindi na naman na papakinabangan lahat. Nalalaglag lang po ang mga mangga dito. Ayan po mga katropa, sobrang dami oh. Marami pa po yan. Doon pa po, marami pa po doon. Hanggang doon. Meron po kaming kamag-anak na mga galing pa pong Daet. Tinawagan po namin para manguha lang po ng mangga dito. Kung nais niyo po katropang pumunta dito para bumili, dito lang po kami sa Barangay Biyong. Yan po, dami oh.
Kasi nga po eh, kahit po bigyan na lang namin yung iba. Kasi nga po di na pa papakinabangan kasi sobrang dami ng bunga dito. Kung gusto niyo po pumasyal dito, dito, dito lang po kami. Isa lang po itong produkto ng sa lugar namin. Marami po akong sa inyong ipapakita, i-share na marami pa pong ibang pangkabuhayan dito sa amin sa Biyong. Yan po, oh, dami, oh. Yan po, may kalabaw. Ito pong palayan namin, ha, wala pa pong naitatanim at wala pa pong tubig. Malawak po ang palayan dito. Wala, di pa po makaumpisa ang tanim kasi nga po ano, wala pa pong tubig. Ayan pa guys, daming mga panty, ano, bunga ng mangga. Ayan pa po, oh, mga katropa, mga ka-farmers. Dami. Ganito nga po yung pinsan ko. Sa taga-Daet po yan. Dayo lang po sa Cam Sur para kumuha lang po ng mangga. Katunayan nga po, ayan po, oh. Ayan po, oh. Tinawagan lang, sorry. Tinawagan lang po namin itong pinsan namin para po manguha ng mangga. Kasi nga po, sobrang dami ng mangga. Hindi na rin po namin kaya. Wala rin po bumibili. Wala pa po yung mga buyer namin, oh. Ayan, oh. Kung andito lang po kayo, pwede po kayong humingi dito ng mangga. Ayan po. Ganda po yan. Puro manggahan po yan. Update ko po kayo sa susunod mong video na pag may pumunta po dito buyer, papaalam ko po sa inyo kung paano po talaga kumuha, manguha ng mangga. At saka papaabot ko po sa inyo kung magkano po ang presyo ng mangga. Baka po mabago pa yung isang sako, 400, baka po mabago pa po yun. Kaya update na lang po pag mayroon pong pumunta itong buyer. Hanggang dito po lamang po at magandang hapon po sa inyo mga katropa, mga ka-farmers. God bless po, mabuhay po kayong lahat. Follow and share po. Randy Temporas. Salamat po.